So yun na nga guys, good day sa ating lahat. Dito na naman tayo sa isang ano, sa isang pasyalan dito sa ano, sa Auckland. Para siyang ano, kahawig ng ah, Manila Bay sa atin. Ito, ito rin yung parang, parang ano, Auckland Bay, Auckland Bay. Dito tayo sa bansang New Zealand. So guys, ayan o, nakikita nyo naman yung buhangin na. Kaya lang pagkakaiba rito, hindi siya ano, hindi siya hindi siya puro, ah, puting buhangin. Pula yan oh. Tignan nyo naman oh. Ay, nasa gilid natin oh. Ayan. Tignan nyo naman kung gaano kaganda tong ano na to. Um, lugar na to. Si sa ah, mainit ngayon kaya medyo magliwaliw na naman tayo guys, ano. Pag good vibes ba. Ayan, kita nyo naman yung mga ano dyan oh. Yung mga seagull nila. Oh, ayan oh. Ah, seagull nila oh. Dami dyan sa likuran ko oh. Tapos yung doon sa likod na yun, yun yung ano, ayan yung bulkan. Ayan yung bulkan dito sa Auckland. Pero hindi siya active na. one hundred years na, kaya hindi tayo kinakabahan dyan. Dito tayo para siyempre, pag-good vibes pa rin. Ayan guys oh. Ayan yun naman yung mga kapaligiran natin oh. Ayan oh. Ayan. Ito yung mga kababayan natin eh. Ayan guys oh. Oh, grabe ba? Ito yung mga idol natin sa ano, sa ano na to, sa tabing karagatan na to. Ayun, siyempre, at the same time, kasama na rin natin yung ano, yung yung mga lokal. Ayan. Ayan guys oh. Ganda kasi yung panahon eh. Kung titingnan nyo yung panahon ngayon, napakaganda. Maliwalas. Hindi siya maulan. Ganda. Ayan guys, maganda. Ayan yung ano, tabing dagat lang mismo. Ayan. Pasyal-pasyal tayo. May time ano guys. Ayan guys oh. Napakagandang ano nito kasi yung mga table dyan sa likuran natin, nakaharap yan dito sa may ano, sa may Bundok na yan sa may ano, bulkan. Oh, makikita mo talaga, napakaganda. Maganda siya. Tapos yung sa likuran natin, yung mga kakahuyan. Ayan guys. Ayan oh, sa likuran natin oh. Main road yan eh, sa likuran natin. So ayan, nakikita nyo naman. Ayan oh. Oh. Dito rin yung mga maraming kababayan natin dito. Lalakad-lakad. Ayan. Maganda kasi ng panahon guys eh. Kaya, ito nyo naman. Samantalin na natin. Kasi alam nyo na. Kabayan! Kumusta kabayan? Ang mukhang nagliliwali tayo sa ano, tabing dagat ah.
Oo, may pinuntahan lang kami yung
Ang, uh, ah, may pinuntahan sila rito. Oh, ayan oh. Eh si kabayan oh. Pilipinas. Ayan oh. Ayun kabayan. Hmm. Siyempre uh, weekend eh. Nandito kami sa ano, sa mamasyal din. Kasi medyo nakaka-relax dito. Para mawala yung stress ba. Ayan guys oh. Tingnan naman yung ano na to, karagatan na to. Ano? Oh. Tingnan naman kabayan oh. Dito sila kabayan oh. Pasyal-pasyal lang. May time.